Hello mga ka-Eli! Welcome sa aking channel! Ano gagawin ko ngayon? Mag-unboxing ako! Ayan, bigay ni Renz number 11. Sponsor. Oh, nagulat ako eh. Nasa isang live kami. Tapos, bigla niyang tinanong yung ano ko, GCash. Paano ba, are? Hindi marunong mag-unboxing si Tita Ellie. Tinanong niya yung akin. Dapat to buo kasi iano ko pa to sa Shopee, bibiyay. Ayaw mabuksan! <laughs> Ay, nako, Ate Ellie, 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 ano ka? Dapat buo pa to para pag ano ko sa Shopee. Mamaya. Grabe yung ano, yung packing, ano ba tawag dun? Pumuputok. Siguro mga 10 araw bago ko to mai-unbox. <laughs> First time nag-unbox ay no. Eka nga! Ang kulit naman. Hirap naman ito. Kailangan kasi buo yung box. Paano nga? I-ano ko yung ano, sa Shopee pa. Malay mo, defective. Oh. Eh, hindi nila papalitan. Kawawa naman. Baka hindi na ako bibigyan ni Renz. Hi Renz, thank you, thank you na. Ang aking bagong anak. Binigyan ako ng maagang pamasko. Salamat anak ha. Binigyan mo si Mami ng pamasko agad. Yun, ano pa lang, October pa lang may pamasko na ako. Ang kapa. Bubuin ko ang box, di baling mabagal, di baling matagal. Basta buo yung box para nga sa ano. Ah, buo yung plastic pala. Para mamaya. 1 minute lang kasi yung video ng ano, sa Shopee. Okay naman na. Papakita ko sa kanila. Bagay. Alam naman nila kung saan gagamitin ito eh. Huwag natin sirain ang kanilang pangalan.
Napura na nga ako nung mga kawalwalan ko. At tuturuan na raw nila ako na set. At titestingin na raw namin sa ano ko. Sa live. Ang dami naman nung ano, nung pinipiga na plastic na tumutunog. <laughs> Pinahulaan to sa ano, hindi ko na natatanda kung ano tawag. Ito ba? Yung pag piniga mo, naputok. Eh, pero hindi naputok. Yun. Tinesting pa. Hindi rin pumuputok. Dahan-dahan. Excited, ano? Siyempre. Siguro naiirita na sila sa boses ko pag kumakanta ako sa live nila. <laughs> Ano, ginagamit ko lang? Yung Bluetooth na ano, na mic, eh, naku, nagupit na. Eh, puro boses ko lang yon, walang music. Eh, kaya binigyan nila ako nitong BA sound card. Yan. Kakalabas na kaya to? Dapat lumabas kang mahusay, ha. Yan. Oopya. Lalabas na siya. Ayan. Ang daming eche bureche, oh. Labas, labas, labas. Yan. Dami. Paano pa ikaw? Kailangan i-ano to. Ihanguin. Ihango, ihango. Dapat pala dalawa video, no? Paano mo makaka-video pa ng isa? Eh kasi baka hindi ko na maibalik sa dati. <laughs> Pag i-video ko na para sa ano, baliktad yata gawa ko. Paano ka ba? Paano ka? Paano ka? Binubunot ba ere? <laughs> Ito muna nga. Ayan. Live broadcast equipment. Live broadcast equipment. Teka muna. Lumayo ka muna sa akin. Lumayo ka man sa akin. Hinahanap ko kung saan ang box lang pa. Hindi ko pa matutunan kung saan bubuksan. Paano ka ba? Eh, kalma.
Natin dito. Broadcast microphone. Ayan. Di ko makita bukasan. Turuan niyo nga ako. Uy. Paano ba, are? Mga kamag-anak. Ay. Sisirain ba to? Yeah. Yeah. <laughs> Ayaw lumabas. Ayaw lumabas. Hindi mo na mahila. Oh. Eee! <laughs> Wasak na karton bago mapakita. Ayan. Ayan na. Lalabas na siya. Halika dito, halika dito. Dahan-dahan. Baka malaglag sa simento. Sabog agad. Ang hirap pala nito. Ah! Yon. Ay, nalalaglag. Ayusin natin, ayusin natin. Ayusin natin. Yan. Ayun pa sa loob. Ah, ang mic. Ang mic na ginto. Ayan. Yun. Mic, mic, mic. Kung liligaya ka sa piling ng iba. <laughs> Mic, mic, mic. Ano tong mga ito? Teka, kailangan ng salamin. Basahin natin. Oh. Ano-ano sila? Hindi ko naintindihan. Broadcasting N, ano? N, X, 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 X. Yan. Diba? Unboxing, unboxing. Ang tigas pala nito. Charangan! Yan ang laman. Laman, laman. Pang ano to? Paano to i-assemble? Hoy, mga papel, huwag kayong lilipad.
Tapos, saan para saan to? Bahala na mamaya. Tuturuan ako ng aking darling. Ano ito yung sa ano, connection sa cellphone. Kung ano-ano pa. Oh my God, ito yung ano, yung sound card.
Labo yung
Sound card, sound card. Yan.
Nahihiya ako dun.
Ilabas na natin lahat para mamaya sa ano eh. Magbibideo pa raw yung ano, Shopee. Ay, hindi ko makita. Lalabuan ako.
Ba't ayaw mag-delete? Nade-delete ko na 'to kanina eh.
Ay, ay, ay. Yan, ang sound card. Tapos, ano ba yung mga ito? Basta. Mamaya tuturuan nila ako. Ano naman si Tita El.
Wala na.
Walang kamalayan sa mundo. Ano nga eh. <laughs> Napakalaking swerte nga eh. Gusto ko rin magkaganyan, pero walang pambili. Buti na lang, si Renz number 11 niya, naawa. <laughs> Mabait siya. Kaya mga yan, mga yan, yan. Sa bagay, kailan naman, pwede naman siguro yung nakalabas na lahat, tsaka ako pipicture, ano? Hindi, pakikita ko na lang yung box. Sige. Ang hirap na ibalik. Hindi ko na kayang ibalik. Hindi ko na kayang ibalik sa box. Pag nakapag-unbox na ako, hindi ko na kayang ibalik sa box. Eh di kayo naman na nakalabas na lahat. Diba? Kailangan lang eh, be careful. Nako, ito yung buhay ah. Yeah, ang dami. May hikaw-hikaw pa yung mga ano oh. <laughs> Oh my God. Ang daming mga ano-ano.
Teacher boy.
Connect, connect, connect. Saan to i-connect, connect, connect?
Kailangan ko ba, ano ko ba napapagana yung
Tapon, tapon. <laughs> Andun lang naman. Ang mic.
Saka kailangan ko ng
Walang pang ano yung mic, ano, walang pantakip.
Ouch!
Nakaganon. Ang problema ko, wala akong pwesto. Saan ko ipupwesto to? Kailangan to, may pwesto, no? Ano ba yan? Pakalawit ang bitukan mo, ate. Teka nga. Nagunting nga. Baka masira. Baka masira ang ating ina-unbox.
Oo.
Yan. Ano to? Pagkatapos ko, i-upload ko na. Ang hirap ng maliit ang bahay kasi. Ito nga pinaproblema ko, kaya parang hindi ako masyadong interested dito na bumili. Eh kaso nga, binigyan na ako. Yung nga iba nag-aano din eh. Sabi, sana all. Friends. B8 lang, B8 lang, sabi niya. Eh, mahilig kasi kangay kang manganta si Mami Ellie, kaya binigyan ko siya ng B8. <laughs> Bait. Ayan o. Yung ano niya, parang stand niya, no? Mamaya yan, mamaya. Pagtawag ni Bo. Yan. Ay, nakatapat ako sa electric pan, ipapawisan ako. O, saan ba yan, pano? Alam ko nga, hindi ko nga alam din kung paano ilagay. Kung paano siya. Paano ka ba?
Central.
Oo. Paano ba to? May gamit ka, hindi mo alam kung paano gagamitin. Pag siguro na itayo na yung stand, ano, oh, bahala na siya. Tuturo sa akin ni Bukay mamaya. Saan ko kaya pupwesto? Saan? Yan. Yan siya lahat, oh.
Saan ba't ayaw mo? Ako
Yan, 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 yan. Ito yung sound card, di ba? Yan.
Nabaliw ka.
Paano kaya pag ano ko nito? Pag video sa Shopee. Yan lang naman yan eh, no? Yan.
Yan. B8.
Ang bobo mo, ano pa nagagawa?
Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat, Renz. God bless you, nak. Bye-bye. Mwah. Yan. Hanggang dito lang ang video. Thanks for watching. Bye-bye. <laughs>